Tamba Lustay, mga kababayan! Muli na namang humirit sa Hong Kong, sagutin natin, nabudol daw siya. Nabudol ba kayo, mga kababayan ko? Sino nabudol dito, mga kapatid? Nabudol daw ba kayo ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan? Ayon dito kay uh, uh, Inday Sara Duterte, mga kababayan ko. Mga kapatid, sapagkat sabi niya daw po, hindi na daw po siya mag-e-endorso ng mga kandidato dahil nabudol daw siya. Tanong ko lang mga kababayan ko, uh, please comment down below. Nabudol ka ba mga kababayan? Kung nabudol ka, please comment down below at wag mo na rin kalimutan mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Dito lang siya, dito lang yan sa Biyahe ni Koy T V. At number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas. Let's do this mga kapatid, panoorin natin to.
Wala raw i-endorso ang kandidato sa Bilang Pilipino twenty twenty-five, si V P Sara Duterte.
Huy, talaga?
Anya, nadala na siya matapos mabudol noong twenty twenty-two.
Mm-hmm. Nabudol pala siya noong twenty twenty-two mga kababayan. O baka, baka sila ng budol. Ito kasi pinapakalat ni Attorney Fake Rodriguez eh. Nabudol eh. Kita mo, sinakyan tuloy ni Tambalustay itong si Attorney. Ito talaga si Attorney Fake Rodriguez oh. Diyos ko naman. Tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Tingnan nyo ah.
Man na si P R D nung
Sa harap ng mga Pinoy na dumalo sa pa-Thanksgiving event sa Southern Stadium sa Wan Chai, Hong Kong kahapon, tila nagpahapyaw na si Vice President Sara Duterte sa susunod niyang plano sa twenty twenty-eight elections.
Mm-hmm. Kita nyo mga kababayan. Garapal talaga eh, no, mga kapatid, no? Pero mo, layo-layo pa ng twenty twenty-eight, mga kababayan ko. Assuming ka na na tumakbo ng pagka-presidente. Alam niyo, yung mga ganitong, mga ganitong politiko, this is a trapo eh, mga kababayan eh. Nagtataka nga ako sa inyo, paano tayo nabudol ng twenty sixteen ng mga to eh. Diba? Paano tayo nabudol? Alam mo, sa totoo lang ha, Sara Duterte, binoto kita. Ito, makinig ka ha. Binoto kita dahil kay Presidente Marcos. Sa totoo lang, hindi ka mananalo, Sara Duterte, kung hindi sa mga loyalista. Tandaan mo yan. Yung tatay mong si Digong, hindi rin mananalo yan kung hindi sa mga loyalista. At yung pangayo at yung uh, at yung uh, kampanya noong twenty sixteen, hinding hindi kayo magkakaroon ng pwesto o makikilala sa loob ng palasyo o maiaakyat dyan sa mataas na posisyon dahil kung hindi dahil sa mga loyalista. Kung hindi kayo dumikit, tandaan mo to ha, kung hindi kayo dumikit sa mga Marcos, wala kayong twelve million votes.
Sakit ba? <laughs> Mga kababayan, totoo lang tayo ha, mga kapatid ha. At and now, sasabihin mo na budol ka. Paano ka mabubudol? Diba? Tandaan mo, nanalo ka lang bilang vice-presidente nang dahil kay Marcos. Aminin natin sa hindi ito, mga kababayan ko. Nanalo ka sa pagka-vice president nang dahil kay Marcos. Kung hindi ka tumakbo sa pagka-vice presidente at tumakbo ka sa pagka sa pagka-presidente, hindi ka pa rin mananalo. Kasi yung boto mo, hindi pang presidente. Yung nakuha mo, pang vice-presidente. Mga kababayan, aminin natin to sa hindi, huwag tayo magpaka-impokrito dito. 'Di ba? Kayong mga Duterte, sampid lang kayo sa national uh, sa national election. Wala talaga kayong pangalan diyan. Pang baranggayan at pang uh, pang mga local at mayor lang talaga kayo. Kaya huwag kayong umasta na parang ang dating ninyo, mahal na mahal kayo ng tao. Kita nyo ba sa survey ang suporta ninyo? Halos wala na nga kayong kainin. Halos wala na nga kayong kainin sa dami ng taga-suporta ng presidente. Di ba? Partida ha. Yung mga loyalista, way back doon pa sa tatay ni Pangulong Marcos. Ikaw, nagkaroon lang kayo ng suporta, sinabi nyo na kagad mga, uh, dot, mga, na mga D D S kayo. Ang D D S eh, twenty sixteen lang sumulpot yan eh. Hindi naman parami, pakunti pa nga ng pakunti eh. Di ba mga kababayan ko? Si Digong pangtanod lang yan eh. Ewan ko ba, ba't pinanik-panik nyo ng pagka-presidente? Ayan, nagkanda leche-leche ang Pilipinas. Oh, tuloy, mga kababayan ko.
Ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo para sa akin, at sa boto ninyo noong nakaraang halalan noong twenty twenty.
Mhm. Mhm.
At sa susunod na halalan sa twenty twenty, joke lang.
Oh, sige, di mo na nakalimutan. <laughs> Ang lakas ng, ang lakas ng amats nito eh, no? Ang lakas ng amats nito ni Tambalostay, no? Na she is pretending that na mahal na mahal siya ng mga O F W. Alam mo, sa mga nagtatanong dyan, biglaan yung pagpunta nila sa Hong Kong, yung setup, yung Sunday service na yan, mga kababayan ko, yung mga member nun K O J C. Supposed to be, mga kababayan ko, eh, dapat yung mga O F W talaga. Pero yung mga K O J C member ang mga nandoon sa gymnasium na yon. Kaya doon sila nag... Simbahan nila kasi yun eh. Mga kababayan ko eh. Diba? Doon sila nag ano, doon sila nag uh, nagkita-kita. Natural, taga-suporta ni Quiboloy yan, di naman boboto kay, kay P B B M, sabihin mo nabudol ka. Pero ang tanong ko dito, mga kababayan ko, kahit tumakbo ka sa twenty twenty-eight, umaasa ka ba mananalo ka pa?
Alam mo, basang-basa ng taong bayan yung ayaw ng taong bayan number one, magnanakaw. Ayaw ng taong bayan yung hindi marunong magpaliwanag. Ayaw ng taong bayan yung uh, umaastang mata, umaastang umaastang matapang at pwede mong ganun, pwede mong uh, uh, sabihan na kikitil ka ng buhay. 'Di ba? Ayaw ng taong bayan ng ganun, Inday. Hindi hindi yan ang hindi yan ang gusto namin na presidente sa Pilipinas. What we want is merong puso, malasakit, husay at dangal. Mga kababayan ko, hindi katulad na <laughs> pag pag pinagba pag yung pag yung P A mo, mga pag pag yung P A niya na ako na pinatawag sa Congress, ayun magwawala. 'Di ba? O, tuloy. Nagpa joke.
Sandali lang.
Plastic.
Kasama ng bisit ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Thanksgiving ang mga senatorial candidate ng Partido Demokratiko Pilipino na sina Senator
Sumisigaw pa ng gano'n. Pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas! Si Robin Padilla yun eh. Si Senator Robin Padilla yun, sabi niya, ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, siya naging magaling yung kumitil ng buhay ng tao. Yung magpapasok ng pogo. Diba? Mag-Pharmally scam. Diba? Mga kababayan ko, yun ang magaling kay Robin. Baliktad na mga kababayan ko. Di ako maniniwala doon. Fake news ka, Senator. O, sige, tuloy natin.
Bong Go, Attorney Vic Rodriguez,
O, ayan, si Attorney Fake Rodriguez, oh.
Congressman Rodante Marcoleta, Phillip Salvador, Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino at Attorney J V Hinlo.
O, sige, lahat ng sinabi ng uh, balita na yan, mga kababayan ko, huwag nyo iboto. <laughs> Kung ayaw nyo magdusa Pilipinas.
Pero kahit bitbit ang mga manok ng P D P, iginiit ni V P Sara na wala raw siyang balak i-endorso sila sa midterm elections.
Woo! Kaya ka nga nandiyan dyan, nagpakita ka dyan eh.
Sabi ko nga sa inyo, nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako.
Lo, paano ka nabudol? Uy, ano ba yun? <laughs> Paano ka nabudol? Baka kami nabudol. Alam mo, wag ka magsalita ng ganyan. May utak ka naman. Di sana nagdesisyon ka na tumakbo ng presidente. Hindi nagkakaganyan ka.
Hindi ako mag-endorso ng kandidato.
Hindi ka mag-endorso ng kandidato, pero andyan ka para sumuporta sa laban ng isang kandidato. O anong tawag mo dun? O, o yan ang problema, plastic. Si Tambalos tayo, plastic to, no?
Kasi baka pagkatapos ng eleksyon, sasabihin nyo na naman, na-scam ba mi Inday Sara dahil sa'yo?
Naks ka. <laughs> Docs, ang galing ah.
Meron pang biro ang bise tungkol sa Pangulo.
Hello? Okay na? Sir, pakihanap nga yung inutusan ni Marcos na patayin yung aking... Yan.
Ayun. <laughs>
Dahil sa mga, mga ganyan, nakakasuhan ako eh.
Kung nakakasuhan, eh, threat naman talaga yung sinabi mo.
Malay natin, di ba? Baka may inutusan dyan.
Ngayon naman, baliktad na. <laughs> Ikaw yung nagbabantay. <laughs> Budol! <laughs> Namamabudol na to, no? Tuloy.
Isa sa pitong nakabinbing articles of impeachment laban kay V P Sara ang pag-amin niyang may inutusan na raw siyang pumatay sa Pangulo kung may mangyari sa kanya.
O sabi niya kasi no joke daw eh, di ba? O yan.
Kaya ang palasyo agad pumalag sa mga tirada ng bise. Itinanggi nilang na-scam si V P Sara sa pag-endorso sa Uniteam.
<laughs>
Hindi rin daw Uniteam ang nagplano na gumawa ng masama.
Correct.
Is it not the other way around? Hindi naman po siguro inakala din ng miyembro o ng mga, ah, mga miyembro ng Uniteam na mabilis magagastos ni V P Sara yung one hundred twenty-five million confident pesos na confidential funds
Correct, di ba? Kaya nga budol nga si Inday eh. Binudol sa DepEd, nambudol sa confidential fund, nambudol pa yung mga Kokoy Villamin niya, nagbu nambudol pa ng pera sa taong bayan yung Mary Grace Piattos. And, and, and ano, ano ha, mga kababayan ko, and there's more. There's a lot, a lot of, uh, con- lot of confidential fund pang nakikita. At kaya umabot ng six hundred twelve point five million pesos ang un- unexplainable nila. Ghost student, mga kababayan ko, na napakarami din. Napakatindi, di ba? Tuloy.
in just eleven days. Hindi rin po din siguro inisip ng Uniteam noon na siya may mga kakilalang assassin.
O, tama.
Banat pa ng palasyo, wag daw sanang pabiktim ang bise sa mga O F W.
Kaya nga nambubudol nga eh. Yan ang hirap eh. Ang lupit, ang, ang lupit, ang, ano, ano, ang lupit ng budol nito sa taong bayan, no?
Sa gitna naman ng maugong na posibleng pagpapaaresto ng I C C sa kanyang ama, matatanda ang idinawit din si V P Sara ng self-confessed hitman na si retired police officer Arturo Lascañas ng Davao Death Squad sa Oplan Tokhang noong mayor pa siya noong twenty ten.
Correct. Mhm.
Sa Article five ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, nag-commit umano ang bise ng murder at conspiracy to commit murder dahil umano sa malawakang patayan sa kanilang syudad sa pagpapatuloy ng E J case ng Davao Death Squad.
Mhm. Nako po mga kababayan. Abangan na lang natin.
Para sa mga tatayong House prosecutors, malakas ang ebidensya nila.
Meron pong ah, testimonial evidence na si Lascañas. So, may direct evidence na nagpapatotoo po nito.
Ah, madami talaga ebidensya.
Sakali mang ipatawag din ang bise sa I C C, hindi naman daw ito makaaapekto sa impeachment trial dahil pwede namang humarap lang ang bise kung ipatatawag siya ng impeachment court.
Correct. Diba? Anyway, eh, ganyan talaga mambudol yung mga yan. Kaya mga kababayan ko, mag-isip kayo mabuti. Kung uh, huwag kayo magpadala sa tawa, sa ngiti, sa pakulay ng buhok nito. Ang isipin nyo palagi mga kababayan ko, yung kahihinatnan ng taong bayan dito sa Pilipinas. Well, like I said mga kababayan ko, yung mag-ama na yan, magaling talaga sila mambudol. Tama kayo, Kuya, Kuya Raymond Rivera. Aning, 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 aning. Ganyan talaga sila. The, the specialties nila yan eh, ang mambudol ng taong bayan. Totoo sinasabi ko ha, specialties ng mga Duterte yan, ang mambudol ng taong bayan. Kaya kayong pa lamang mga kababayan ko, mag-isip-isip na kayo mga kapatid, no? Huwag kayong magpadala ng mga ganyang mukha sa mukha nila. Huwag kayong magpadala sa mga maaamong mukha, paawa effect nila. Pero tandaan ninyo na subukan na natin sila ng six years and what happened to the Philippines, nakita nyo, bumagsak ang ekonomiya, bumagsak tayo, and what happened to our country? Mga kababayan ko, sunod-sunod ang patayan at nakita nyo na lang, nag-improve ang investment sa Pilipinas ng mga purinarya. Kaya lumago, mga kababayan ko, ang mga investors patungkol sa patay. Kaya nakita nyo, mga kababayan ko, ganyan na nangyari sa Pilipinas. Kaya mag-isip-isip kayo, mga kapatid, dahil, dahil kung tutusin, mga kababayan ko, hindi po biro ang uh, maging uh, ganyan, mga kababayan ko. Alright, mga kapatid, kaya huwag niyo kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy T V. Uy, maraming maraming salamat kay uh, Kuya Raymond Rivera for your super chat. Kuya Raymond, thank you, thank you sa inyo dyan, Kuya Raymond, ha. Ayan, oh, laki, oh. Thank you, thank you. Pambibili ko ulit ng bagong camera.